talbos ng gabi o kung tawagin dito kay Hello mga kasigabong Watch me for video Mag harvest tayo guys ng talbos ng gabi Masarap to guys sa bawan kaso masyadong mga malaki Dapat yung maliliit lang Pangit kasi yung masyadong mamalaki Yan, Ganito lang guys so. Yan nakatikim na ba kayo guys nito pero kung hindi kayo nakatikim nito ibig sabihin guys rich kids kayo Ayan. masarap to guys sa bawan pero kailangan pagluto nito pag kumulo tanggalin mo na agad kasi makati to guys wala na ma masarap to guys yan yan Madamo na yung gabihan ko guys. Wala kasi tayong pang ano panahon na mag dinis pa. Yan. Basta mga taga-probinsya. Yan guys so. guys ay ugbos ka abalong. Ayan guys, so kumukulo na. Yan, tikman natin yan mamaya. Thank you guys.